Amen. Lord, yung nag-amen lang na isa ang bibiyayaan mo ngayong araw. Amen! Lahat sila, Panginoon. <laughs> Praise God! Magandang umaga po sa ating lahat. Mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa sa Panginoon, mga ginigiliw, at sa lahat po ng patuloy po na tumatangkilik ng gawain na ito, ang buong kapulisan ng buong Pilipinas at sa mga kaibigan po natin sa buong mundo na patuloy po na tumatangkilik at nag-aabang ng gawain na ito ng Panginoon. Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ang pagdating ng magandang balita, no? The good news, the coming of the good news, no? Kaya uh, bibigyan po natin ito ng tema na nakahanda na ba tayo sa pagdating ng magandang balita. Nakahanda po ba tayo, mga ginigiliw, sa pagdating ng magandang balitang ito na ipaparating sa atin ngayon ng ating Panginoong Diyos, mga ginigiliw? Alam nyo, nung unang pagdating ng ating Panginoong Hesukristo, mga, mga ginigiliw, siya ay dumating na abang lingkod. Dumating siya na isang servant. Dumating siya na lingkod. Mga ginigiliw, siya ay isang mahirap, isang karpintero, mga ginigiliw, dahil yun ang kalooban ng Diyos upang ipakilala niya ang kanyang nag-iisang tagapagligtas at ang kanyang nag-iisa at bugtong na anak para patawarin ang ating mga kasalanan, mga ginigiliw. No? Kaya sa kanyang muling pagbabalik, mga ginigiliw, hindi na siya darating na katulad ng una na kanyang pagdating na abang lingkod. No? Huwag po nating asahan, mga ginigiliw, na babalik na siya upang magligtas, upang iligtas ulit tayo, sapagkat ginawa na niya, mga ginigiliw, ang kanyang, uh, uh, ibinigay na niya ang kanyang buhay, mga ginigiliw, para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Ngunit sa kanyang muling pagbabalik, hindi na po siya babalik upang magligtas. Asahan po natin yan. Babalik siya upang husgahan at hatulan ang mga taong hindi naniwala at sumampalataya sa kanya, mga ginigiliw.
Alam nyo, mga ginigiliw, ang unang nakaalam ng pagdating ng Mesaya ay walang iba kundi, aside from the parents, no? Si Jose at saka si Maria, mga ginigiliw, at saka si yung, yung pinsan ni, ni Maria na si Elizabeth, no? At ang kanyang asawa. Maliban sa kanila, mga ginigiliw, ang unang nakaalam ng pagdating ng Mesaya ay walang iba kundi ang mga pastol at ang mga pantas. Hindi ko po alam kung magkaparehas po ang pinupunto ng Matthew at Lucas patungkol po, kasi ang, ang ginamit po doon sa Matthew ay mga uh, pantas ba? Ah, pantas. Ang ginamit po na, na, na salita sa Mateo ay pantas, wise men. At ang ginamit naman sa Lucas ay mga pastol, mga ginigiliw. Sila ang unang pinagpahayagan ng Diyos ng pagdating ng Kristo, ng kanyang Kristo, ang kanyang bugtong na anak, ang kanyang espiritu na nagkatawang tao, ang ating Panginoong Hesukristo. Sila ang mga pantas at mga pastol, mga ginigiliw. Kaya't ano ang ginawa ng mga pastol na ito at ang mga pantas na ito, mga ginigiliw? Hinanap po nila, hinanap po nila kung saan ipinanganak ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, sapagkat iyon ang kapahayagan ng Diyos sa kanila. Doon sa mga pastol, mga ginigiliw, kung babasahin po natin dito sa Lucas, mga ginigiliw, sabi niya po dito sa Lucas two eight, doon ay may mga pastol na nasa parang at nagbabantay ng kanilang mga tupa ng gabing iyon, sabi niya. At tumayo sa harapan nila ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag sa kapaligiran nila ang kaluwalhatian ng Panginoon. Gaon, ganoon na lamang ang kanilang pagkatakot. Ngunit sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong matakot. Ako'y may dalang magandang balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao.
Isinilang sa inyo ngayon sa bayan ni David ang tagapagligtas, ang Kristong Panginoon. Sabi po ng anghel ng ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. So, sila ang unang nakaalam ng pagdating ng ating Panginoong Hesu Kristo. Sila ang unang nagpahayag ng magandang balita.